Vampire ako. Kay, tapos natulog pa ako.
Na. 20 na ni. Gamay na. Ano? Hindi makuha ko ano. Ang kalayo. Yan yung panday namin. May labor. Water. Pangad gani. Di ba wala tagos? Mindset ba? Mindset? Mindset ba? Mindset. Mindset ba? Mindset.
Uli ko lang martilyo eh.
Tanan diha.
Patindog.
Tindog tanan. Unsa na? Dili na patindog tanan.
Pababag tanan ba?
Babag.
Di na patindog tanan. Di sa gilid pababag na na.
Bahala ka. Bahala ka. Sige, halga.
Kung di na patindog po, tatawa, maot kayo.
Dire patindog ni siya dire.
Tanan dira patindog sa atubangan pa dire pa.
Ambote mo. Sige, giato dito.
Pagdarong ba kay
Kasi may ano.
Hi vlog, welcome to my guys. Man imong lababo original. Napay dapugan nga naibintana, oh, automatic. Napay lababo nga naay hose nga adjustable, oh. Oh, di ba? Okay kayo. Oh, napay sin nga gagmay buslot. Ah, kilo.
Oh, grabe ka siguro kumamot.
Oo, ganun. Kasi Makati dito
This is my lababo, sugangan, sugangan nga na bintana, oh, original, be close. Ah, ano na siya?